Ah, magkano price mo, te?
20.
Ayan. O, sige, halagang 150, ate, ha.
Okay.
Ayan, bibili tayo kay ate dito ng pasalubong. Ayan, pag bibili kayo, ayan, tandaan nyo yung mukha nung ano, nagtitinda. Ayan, oh.
Tindahan ni ate,
Ayan, titingnan natin kung gaano karami yung 150 pasalubong sa bahay.
Located po tayo.
Kasi paborito ng ano to.
Saan ba?
Location ni ate dito, baka gusto nyo, ito to. Carmen Street, corner 1 Luna.
Next sandwich.
Ayan. Ayan, nakailang takal ka na, te?
Tatlo.
Tatlo.
60.
Ayan. Ayan yung tindera, tapos ito yung tindero. Ayan. Ayan, linuluto ni ate. Ayan. Lima na yan eh, no? Tapos hahaluin. Sunod mo na lang siguro yung ano. Mapupuno yung kaserola mo eh. Titingnan natin kung anong ihahalo ni ate dito sa fries. Ayan. Yan, ganyan lang ginagawa niya. Susukatin niya tapos pagsasabay-sabay yung lutuin. Ayan siya. Ayan na, hinahain na ni ate yung pinaluluto natin. Ganda na ng kulay.
Anong halo niyan, te? Anong hinahalo mo dyan, kuya?
Cheese powder.
Cheese? Eh, cheese powder daw ang halo nito. Ayan, salang pa isa kasi hindi kaya, maliit lang yung lutuan ni ate.
Tapos mamaya.
Ayan.
Wala yata dyan, te. Andyan ba? Ay, nandyan lang pala.
Tapos, ayun, nilalagay sa styrofoam. Ayan, busy-busy yung nagluluto. Oh. Tapos, aalugin lang pala. Yan na yung pinaka-finished product niya. Eh, pasalubong lang natin yun sa bahay. Paborito kasi ng mga bata yan. Kaya hanapin nyo sila dito sila sa Carmen Street, corner 1 Luna. Kaya nalagay sandaan yan, dalawang styrofoam. Napakarami mga kabayan. Ayan siya.
Ayan. Paano yung sausawan mo ate? Anong sausawan mo niyan?
Ketchup mayonnaise.
Ah, ketchup mayonnaise. Ayan yung mukha nila mag-asawa. Ayan. Niluluto yung isa. Talagang 52, marami rin. Kaysa doon bibili tayo sa kilalang fast food. Kung ganito karami, almost siguro, hindi natin malaman kung mga 80 or 90 yung ganitong order karami. Doon sa kilalang fast food. Ate, pwedeng maghiwalay ng ano, yun ang isang sausawan lang. Bali dalawa, no? Ayan, ganyan kung mag-process sila, ganyan yung pagsasawsawan, ganyan sila mag-process.
May ulam ako, te.
Nilabakan niya na? Ang imong pasero.
Oo.
Tapos, papatungan ng mayonnaise. Yung pala yun.
Te, thank you, ah.
Ayan.
Salamat. Malabo na mata mo yan.
Hindi po.
Ah, naglalagay.
Ayan. Kailangan pala mga kababayan, panggigigilan mo yung ano, yung pinaglalagyan
Alin? Ng ano? Ah, kulang pa, punuin na lang yan, diba?
ng mayonnaise. Ayan. Ayan si ate, oh.
Oo. Si ate, ganda ni ate eh.
Busy-busy. Busy-busy po siya. Ayan siya. Oh.
Parang mapunta tayo sa ano yan ah. YouTube.
Ayan siya si ate.
Kunwari, Bet, ano ka? Dapat may ilaw, oh.
Oh, okay na yan. <coughs> Tapos ibabalot niya yata yan yung pala. Kasi malayo-layo pa po yung uuwian natin. Babalutin na lang yung sausawan.
Saan ba? Uy,
Maliit na tindahan lang to mga kabayan. Ayan, ituturo ko yung ano, yung mga laman ng paninda nila ito. Ayan. Nadaanan lang natin. Pero wala nga lang silang delivery mga kabayan. Ayan, kompleto naman. Ayan.
Ito, ang tawag dito ate? Ayan, may kikiam sila. Tapos ito, may siomay. Ikukunti lang ang laman pero ano, ayan. Tapos ito yung in-order natin. Ayan. Ito na yung finished product ng ano natin, ng order natin. Ayan, patapos na sa yung order natin. Marami kasi tayong in-order. Ayan si ate, oh. Ayan. Tabing kalsada lang to mga kababayan. Ayan, nakikita nyo naman siguro. Ayan siya. Pero siyempre, bago natin bayaran yung binili natin, tatanungin natin si ate. Ayan.
Ayan, ayan, ayan. Hiram na ito. Dali.
Ate, ano pangalan nyo pala?
Feb po, Feb.
Ano po?
Feb.
Pep. Ayan. Siya pala si Pep. Ayan. Kakaiba pangalan po, ano, mga kabayan. Ayan siya. Finished product niya. Medyo nagkakaapaw-apaw kasi marami talaga. Ayan. Ayan, si Ma'am Pep. Ayan mga ka-rider, pwede kayong bumili dito. Ano to? Located Carmen Street, Barangay 177. Corner ng Juan Luna. Kung mapapasyal kayo dito, daan kayo dito. Ayan, hanapin nyo lang si Ma'am Paid. Ay, Pib. Pib pala. Tapos ito yung ano niya, mga price. Price ng paninda niya. Ayan, simple lang. Ayan. Ayan, tapos na. Pero magbabayad muna tayo kasi hindi pa tayo bayad.
No? Ilalim daw, be. Sa ilalim, Jess.
150 po, ano?
Dito, dito sa ilalim.
Ayan.
Oo, baka mauntugan kayo.
Ah.
Ano ba?
Ayan, ma'am. Ayan. Mukhang marami ng binta si ma'am, oh.
Ayan.
Oh, dapat may ilaw yan. Yun.
Hindi, okay lang kasi ano naman.
Tagal yung peb ah. Oh, nasa sukli na, sukli oh. Keep the change.
Ayan. Ayan mga kabayan, yung mga nais bumili dito, dan lang po kayo. Ayan siya, oh, ayan yung mukha niya.
Bumili po kayo Malapit po sa may ano, ba yan yung kantina?
Medyo madilim lang. Ano to, located ng 177 ano, Carmen Street, Juan Luna.
Oh, wala. Ah.
Ayan na mga kababayan, ito na yung pasalubong natin. Uwi na po tayo.
Wow, galing.
Ayan. Ayan nga pala yung ano, yung pasalubong natin.
Pasalubong ko sa inaanak ko po.
Ayan. Ayan, oh, tuwan-tuwa. Oh. Akala ko kasi birthday niya.
Ano, birthday eh.
Oh.
16 pa pala.
Ayan.
Buti hindi cake binili mo, sabihin mo. Buti lang, hindi cake.
Ayan, di ba? Ngiting panalo sa dami nung ano. Ayan, oh.